Ngayon, bigyan kita ng analogy. Halimbawa, hindi tayo magkakakilala, no? Tapos napunta ako ngayon bigla sa bahay nyo. Pagdating ko, kakatapos mo lang maglinis, mag-mop ng sahig, magwalis, at malinis na ang buong bahay. Tapos kapag ka nasa loob na ako ng bahay, makakita ako ng trash can, halimbawa, na punong-puno ng basura. Idadamputin ko yan at ikakalat ko sa sahig. Eh, kakalinis mo lang, kakamap mo lang, winawax mo pa. Eh, anong mararamdaman mo? Magagalit ka, syempre, hindi nga kita kilala eh. Hindi mo nga ako kilala, tapos basta ka na lang dumating dito sa bahay, tapos magkakalat ka ng basura dyan, eh, kakalinis ko lang. Magagalit ka, syempre. Pero ang tanong ko sa iyo, bakit hinayaan mo na magkalat ang ibang taong hindi mo kakilala ng mga basura sa kaisipan mo? Pinapanood mo yung mga walang kakwenta-kwenta, mga walang kalutay-lutay, walang moral lessons, walang value. Pero hinayaan mo sila na maka-impluwensya sa'yo. Eh, ibig sabihin pala nun, mas importante sa iyo yung physical appearance kaysa sa pag-iisip mo. Kasi hinayaan mo yung mga basura na papasok sa isip mo. Kaya siguro sinasabi mo, ah, grabe naman ito. Ay, nanonood lang naman tayo ng ano. Well, magkaiba lang siguro tayo ng pag-iisip. Kasi kahit ako nga na, may, there were times na nanonood ako sa social media, mga video sa YouTube. May times na ito yung gusto kong panoorin for this particular uh, time frame. Pero nag-set ako ng limitation sa sarili ko na kapag ka wala ng value, wala ng moral lessons akong natututunan dito sa pinapanood kong ito, ano ang mapupulot kong impormasyon, mahalaga ba o puro kalokohan? Nagbibigay ako ng limit dyan na hanggang dyan lang. Maraming salamat sa panonood and God bless you all.